Kung may Alzheimer sila o hindi nila alam ginagawa nila, damay sila lahat dyan. They open up a gate na hindi na nila kayang takpan. Now, kung wala siyang koneksyon kay Sandro, wala siyang project.
But ano po yung proof nyo to say na 33 projects ay pag-aari ni Mayor Alcid?
Etong kumpanya niya eh. Megapolitan Builders and Construction Supply.
Ito po yung pinapakita nyo dito na accumulated contract cost na 1.89 billion pesos.
Yes. At,
At ang nilagay nyo dito, owned by Laoag City Mayor Brian Alcid.
yes, siya ang may-ari ng construction company. Ito, kinuha ko lang sa pinublish nila. Kaya,
Dun sa isa, Isumo Mo sa Pangulo website.
oo. Eh, diyan ko lang inad lahat to. So, ewan ko kung may Alzheimer sila o hindi nila alam ginagawa nila. Damay sila lahat dyan. They open up a gate na hindi na nila kayang takpan.